Sinong mag-aakala na ang dating maliit na bayan ng Pulo sa lalawigan ng Bulacan ay magiging isa sa mga tinitingalang lungsod sa Pilipinas? Ang kasaysayan ng lumang bayang ito ay salaysay ng kabayanihan at pagpupursigi ng mamamayang dito nanahan. Ito ang kwento ng pag-unlad ng Pulo. Isang sinaunang pamayanan na isinilang sa tabi ng ilog. May sariling pinuno, may sariling kabuhayan, may kalayaan. Nang dumating ang mga Espanyol, ito ay naging bahagi ng Meycauayan. Naging Pueblo de Pulo at parokya sa pamatnubay ni San Diego de Alcala. Naging bayan ng mga mangangalakal at magsasaka. Sa pagtagal ay humiwalay ang mga bayan ng Obando at Novaliches. Ang maliit na bayang ito ay nagsilbing tahanan ng isang batang lalaki na lingid sa kaalaman ng lahat ay siyang babansagang pinakadakilang anak ng bayan ng Pulo, si Pio Valenzuela. Habang nag-aaral ng medisina, naging katipunero si Pio. Nagsilbing manggagamot sa panahon ng rebolusyon. Paglaon, naging isa sa tatlong pinakamataas na pinuno ng samahan. Hindi inalintana ang panganib sa buhay at pamilya. Buong tapang na tinupad ang mga misyon at tungkulin para sa bayan. Dahil sa kanyang buong pusong paglilingkod sa bayan, ipinangalan kay Valenzuela ang dakilang bayan kung saan siya isinilang at pumanaw. Mahaba man ang pakikipagsapalaran para sa pagbabago, katulad ni Doktor Pio Valenzuela, ang bayan ay napupuno ng pag-asa at pagsisikap. Sa pagdagsa ng mga negosyante, nakaranas ng kakaibang kaginhawaan ang mga taga rito. Bagamat dayuhang maituturing, napansin ng mga namumuhunan ang potensyal sa pag-usbong ng industrialisasyon. Sa pagbubukas ng mga pabrika, nabigyan ng hanap buhay ang maraming manggagawa. Sa pagsusumikap at pagpupursige ng mga mamamayan, nakilala ang ilang bukod-tanging Valenzuelano namayagpag sa kani-kanilang propesyon sa larangan ng sining, edukasyon, hudikatura, serbisyo publiko at iba pa. Maging sa industriya ng media at pagpapalabas, nakilala ang Pulo bilang pangunahing lokasyon ng malikhaing paggawa ng mga pelikula. Naging saksi rin ang bayang ito sa pag-iisang dibdib ng hari at reyna ng pelikulang Pilipino. At noong ikalabing apat ng Pebrero nineteen ninety-eight, ang bayan ng Valenzuela maituturing ng isang urbanisadong lungsod sa Metro Manila. Kaakibat sa pag-angat ng syudad ay ang mga pinunong nagsumikap na maitaas ang antas ng pamumuhay sa lungsod ng Valenzuela.
Sila ang nagtatag ng pundasyon para sa makabago at mas disiplinadong Valenzuela. Pinatunayan nilang sa mabuting pamamahala, anumang pagbabago, hamon at suliranin ay may katapat na aksyon at solusyon. At ipinaramdam sa taong bayan ang tuloy-tuloy na progreso ng lungsod tungo sa mas dekalidad na pamumuhay ng bawat pamilyang Valenzuelano. Kilala man ang Valenzuela bilang industrialisadong lungsod, hindi maisasang tabi na ang pamilyang Valenzuelano ang prioridad dito. Pagsasaayos ng mga serbisyong magdadala ng kaginhawaan sa pamumuhay, lalo na't sa kalusugan ng bawat isa. Magbibigay karangalan sa kalidad ng edukasyon at magiging katuwang ng mga magulang sa bawat mag-aaral. Itataas ang antas ng pamumuhay tungo sa mas disiplinadong pamayanan. Garantisadong mapapanatili ang kaayusan at seguridad sa mabilis na pagresponde sa anumang sakuna na paparating. Mas pinadali at pinaiinam ang serbisyo sa pagpoproseso. Sinisigurong makabuluhan at kapaki-pakinabang sa nakararami ang imprastruktura. Pinapangalagaan at ipinagmamalaki ang ekoturismo ng Valenzuela. Nililinang ang bagong henerasyon sa larangan ng pampalakasan. Iniingatan, pinayayabong at ipinagbubunyi ang sining at kultura. At nagbabalik tanaw sa kasaysayang humubog sa ating lungsod. Kaya hindi nakapagtataka na marami ang humahanga sa modernisasyon ng lungsod. Ngayong ikaapat na raang selebrasyon, gunitain natin ang tuloy-tuloy na progreso. Ating pahalagahan at suportahan ang mga ilulunsad na proyekto para sa pamilyang Valenzuelano ngayon at ng susunod pang henerasyon. Magpapatayo ng mas marami pang himpilan para sa serbisyong mapagkakatiwalaan. Magpapanday ng pangunahing daanan pang transportasyon na magdadala sa atin sa mas mabilis at mas maginhawang paglalakbay. Magdadagdag ng mga liwasan, kolumbaryo, palaruan at libangan. At patuloy na gagawa ng mga proyektong angkop sa pangangailangan ng mga Valenzuelano. Sama-sama nating itala sa susunod na mga pahina ang panibagong kwento ng pangarap, pag-asa at tagumpay ng ating pamayanan. Dito sa tahanan ng bawat pamilyang Valenzuelano. Maligayang ikaapat na raang taon, Lungsod ng Valenzuela!